Magandang hapon, guys. So nandito pala ako ngayon sa bundok, dito sa Laguna. Papunta kami ng Kaingin para manguha ng madala, kahit ano-ano, basta madala pa uwi. So dinadaanan namin itong kabayo niya para ilipat muna. Kasi kanina pa itong umaga nandito para makakain naman siya ng fresh na mga damo at saka may hapunan siya. So ito yung katuwang niya sa trabaho dito sa bundok, guys, sa tagahauling ng mga produkto niya. So kailangan alagaan. So lipat muna natin to, guys ha, para mabusog din siya, makapisto ng maayos. Ayan. Takot talaga ako dyan, guys, kasi ang wala din kaming kabayo eh. So shout out sa mga taga Bohol, walang kabayo daw sa inyo. Totoo ba yan? Naalala ko tuloy yung college days ko, guys. Mayroon kasi akong kaklase na taga Bohol. Sabihin lang natin na kwintong kanto o kwintong barbero. Binibiro ko kasi siya, guys, na tinatanong ko siya kung totoo ba walang kabayo sa Bohol. Eh galit na galit sa akin, guys, kasi sino daw nagsabi na walang kabayo doon sa kanila na mayroon daw. Binibiro ko talaga, guys, hanggang nagalit siya sa akin. Graduate kami sa college, guys. Hindi na niya ako iniimikan hanggang ngayon. Hindi kami nagkibuan. Galit na galit sa akin eh. Doon siya mas lalo nagalit sa akin, guys. Sinabihan ko na totoo naman na walang kabayo sa inyo ah. Kabadyo ang mayroon doon sa inyo, di ba? Yung pasaway din niya na alaga ang isa, guys. Ano, ano. Ayan yung pasaway. Ayun, pasaway. Ah. <laughs> Ayan. So uwi muna kami, guys, kasi hapon na. Baka uulan. Pero medyo maliwanag na naman eh. So ayan, guys. Pauwi na kami. So bye, guys.